Pinakamabisang solusyon sa pagkirot ng ngipin. Ano ang mga halamang gamot sa pananakit ng ngipin? Bata man o matanda, basta sumakit ang ngipin ay siguradong iindahin. Pero ano nga ba ang kadalasang dahilan ng pagsakit ng ngipin? Paano ito maiiwasan? Ano ang mga simpleng halamang gamot ang pwedeng gamitin? Sadyang nakakaabala ang pananakit ng ngipin, ngunit senyales lamang ito na kailangan mo nang alagaan ang iyong ngipin. Maaari ring maranasan ang mga sumusunod na sintomas maliban sa pananakit ng ngipin. Pamamaga sa paligid ng ngipin, pagkakaroon ng lagnat o pananakit ng ulo, hindi magandang lasa na lumalabas sa naimpeksyon ng ngipin. Karaniwang nararamdaman ang sakit ng ngipin kapag ngumunguya, kapag nakainom o nakakain ng malalamig o maiinit na pagkain o inumin. Sa mga malalang kaso, umaabot ang pananakit sa may pisngi, tenga, at panga. Pag-uusapan natin sa videong ito ang mga sanhi, pangunahing solusyon at mabisang halamang gamot para sa pananakit ng ngipin. Ano ang mga dahilan ng toothache o pananakit ng ngipin? Una sa lahat, mahalagang malaman ang sanhi ng pangingirot ng ngipin upang matukoy ang ugat ng problema at ganap na malutas ang problema nang hindi pabalik-balik ang sakit. May iba't ibang posibleng dahilan ng toothache o pananakit sa gilid ng ngipin. Kadalasang nagmumula ang sakit sa loob ng ngipin o sa gilagid at bone structures na nakapalibot sa apektadong ngipin. Maaaring magtuloy-tuloy o kaya ay pabugso-bugso lamang ang pananakit o maaaring makaranas rin ng pangingilo. Bata man o matanda, ang pagkakaroon ng tooth decay ang pangunahing sanhi ng pananakit ng ngipin. Normal lamang na may mga bakterya sa loob ng bibig. Ngunit ang mga bakterya din na ito ay gumagawa ng plaque na dumidikit sa ngipin. Ang plaque ay may asido na siyang sumisira sa ngipin at nagdudulot ng butas dito. Kadalasang nararamdaman na may butas na pala ang ngipin kapag ito ay lumaki at lumalim ng husto sa mga sensitibong parte ng ngipin. Kapag sumakit ang ngipin habang kumakain ng matatamis, mainit o malamig na pagkain o inumin, unang senyales na ito ng tooth decay. Maraming ibang posibleng sanhi ng toothache at ito ay ang mga sumusunod. Itinuturing na pangunahing dahilan ng pananakit ng ngipin ang kakulangan sa paglinis at pag-alaga na nagreresulta sa iritasyon sa mga ugat ng ngipin. Halimbawa, ang hindi paglinis o pagsipilyo ng ngipin ay maaaring magdulot ng plaque na dahilan ng pagkabulok at pagbubuo ng mga butas sa ngipin. Kalimitang hindi masakit ang mga butas sa ibabaw ng ngipin. Ngunit kapag ang pagbubulok ay nakapasok na sa loob ng parte ng ngipin, nagiging sensitibo ang ating ngipin Kapag malala na ang pagkabulok ng ngipin, lalong lumalala ang pangingirot at pananakit. Sa katagalan, nagiging sensitibo ang pasyente sa malalamig, maiinit o maaasim na pagkain o inumin. Ang mga inumin na acidic, tulad ng mga juices, ay posible rin na makanipis sa mga ugat at makapagpalala ng pagiging sensitibo ng ngipin. Ano ang mga pangunahing solusyon sa pananakit at pangingirot ng ngipin? Ngayon na alam na natin ang iba-ibang posibleng sanhi ng pananakit ng ngipin, ang tama at epektibong paggamot nito ay nakasalalay sa pagpuksa ng ugat ng problema. Ang hapdi at pagsakit ng ngipin ay senyales na kailangan na itong gamutin ng dentista. Maaaring bunutin lamang ang bulok ng ngipin at lagyan ng filling kapag hindi gaanong malalim ang pagkasira. Kapag malalim ang sira at umabot na sa pulp ng ngipin, posibleng kakailanganin na ito ng root canal. Kapag kumalat naman ang impeksyon, maaaring magreseta ang doktor ng iinumin na antibiotic. Kung minsan, kailangan ng bunutin ang ngipin kapag matindi na ang sira sa ngipin, gum at buto. Madalas ginagawa ang tooth extraction kapag ang ngipin ay umuuga o nabubulok na. Mayroong ring mga panukala at alituntunin na pwede nating gawin upang mapangasiwaan ang pananakit at paghihirap. Maaaring gawin ang mga sumusunod para makatulong sa pagginhawa ng toothache. Magmumog gamit ang mainit na tubig. Gumamit ng dental floss para alisin ang mga tinga sa ngipin. Uminom ng pain reliever. Ang pag-inom ng pain relievers tulad ng ibuprofen ay magbibigay ng panandaliang ginhawa. Ano ang mga natural o halamang gamot para sa pananakit ng ngipin? Para makatulong sa oras na sumumpong ang sakit, narito ang mga halamang gamot sa pamamaga ng ngipin na makikita kahit sa iyong kusina. Asin. Ang simpleng pagmumog ng tubig na hinaluan ng asin ay nakakapagpaginhawa at nakakabawas ng sakit dahil ito ay nakakapagsipsip ng tubig sa tisyo ng ngipin na nakakabawas ng pamamaga sa mga ugat. Panlaban din itong pangmumog sa mga bakterya na nakakasanhi ng impeksyon. Gawin ito sa pamamagitan ng pagtitimpla ng kalahating teaspoon ng asin sa kalahating tasa ng maligamgam na tubig. Imumog ito sa loob ng bibig na hindi bababa sa dalawang minuto, tsaka idura ang tubig. Gawin ito tatlong beses sa loob ng isang araw. Pinong paminta. Bukod dito, maaari ring magpahid ng giniling na paminta o pinong paminta na hinaluan ng asin sa ngipin ng ilang araw. Baking soda o gawgaw. Isa ring sulit na gamot sa pamamaga ng ngipin ang baking soda. Mahusay din ito sa pagtatanggal ng plaque sa bibig at mayroon itong natural antibacterial properties. Ihalo ang kalahating kutsara ng baking soda sa kalahating basong tubig na may konting asin. Imumog sa bibig ng ilang minuto tsaka idura. Ulit-ulitin hanggang maubos ang tubig na ginawa.
Cold compress. Nakakatulong rin ang cold compress para maibsan ang pamamaga at sakit ng ngipin. Ilagay ang ilang ice cubes sa bimpo at idikit sa balat malapit sa sumasakit na ngipin. Gawin ito ng ilang beses sa isang araw. Bawang. Ang pagnguya ng dalawang butil ng bawang ay makakapagpaginhawa rin ng pananakit at pangingirot ng ngipin dahil mayroong antibiotic at nakakapagpagamot na sangkap na epektibo sa pagpuksa ng bakterya. Magdikdik ng isang butil ng bawang at ilagay sa apektadong lugar. Maaari rin kagat-kagatin ang bawang upang lumabas ang katas nito. Ulitin ito ng maraming beses sa isang araw, lalo na kapag sumumpong ang sakit. Paano maiiwasan ang pagsakit ng ngipin? Ang regular na pagpunta sa dentista ang pinakamabisang paraan upang makaiwas dito. Pinakaimportante ang pagsipilyo, pagising sa umaga at bago matulog. Maging marahan sa pagsisipilyo at gawin ito ng dalawa hanggang tatlong minuto hanggang malinis ang lahat ng ngipin. Ang paggamit ng dekuryenteng sipilyo ay mainam kaysa sa regular na sipilyo sa pagtanggal ng mga naiwang pagkain sa pagitan ng mga ngipin. Huwag kalimutan ang mga bagang. Dapat ring gumamit ng dental floss. Madalas na dahilan ng pagkasira ng ngipin at pamamaga ng mga gilagid ay ang mga bakterya na naiiwan sa pagitan ng mga ngipin. Ang pagkakaroon ng regular at maayos na paglilinis ng katawan kasama ang bibig ay importante upang mapanatili ang ating malusog na pangangatawan. Kung ang iyong pananakit ng ngipin ay may tatlo o higit pang araw, ipinapayong magpakonsulta na sa doktor. Kapag isinawalang bahala, ang sakit ng ngipin ay maaari pang lumala at magdulot ng mas seryosong komplikasyon.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.